Ready, go!
Okay, magandang araw mga kabaryador. Ito na naman tayo sa paghahunt ng mga barya o pangungulekta mula sa sirkulasyon. Ang atin pong talakayin ngayon ay ito po yung 10 piso NGC coins 2017 and 2020, hard to find. So, ang hawak natin dito is 2019 at 2018. So, wala tayo ng 2017 at 2020. So, yun po ang atin pong tatalakayin, 10 piso coins NGC, New Generation Currency na ginawa mula sa 2017, 2018, 2019 at saka 2020. Kung alin man sa mga year na yan ang may collector value. Pero bago tayo magpatuloy, nais po munang magpasalamat sa Diyos na Ama na tayo ay kanyang binantayan na ginabayan sa oras ng ating pong buhay. So thank you Lord. Salamat din sa mga subscriber at sa mga hindi pa nagpa-subscribe. I-invite po kayo mag-subscribe sa ating pong channel. At sa mga hindi pa nag-subscribe, so subscribe na po kayo sa ating pong channel. Marami po tayong aaralin o tatalakayin ng mga barya dito sa ating pong channel, Baryador. So, yan po ang ating mga collector value ng ating pera. Mataas ang collector value ng ating pera. Yung 2017 at saka 2020. Dahil napakababa po ang mintage nitong 2017 at saka 2020. So ito po ay 10 piso Apolinario Mabini NGC coins. So punta tayo sa kanyang features para malaman natin ang kanyang pagkakilanlan. So Issuer Philippines, year 2017, 14%.
And 2020, 8%. So yun, pinaka-hard to find ang 2020. Composition, nickel-plated steel with 8 grams, diameter 27 mm, thickness 2.5 mm. So yun po ang pira natin na 10 piso NGC coins, new generation currency. So, ang pira naman natin, ang shape niya is round, pero parang mayroon siyang decagonal sa loob. So kung tingnan mo, parang hindi round, pero round po siya. So reverse, at left bust of Apolinario Mabini. Ito po yung reverse ng atin pong pira. Denomination and mint. So ang kanyang reverse, obverse pala yun. Ito ang kanyang reverse. At left, Kappa Kappa Medinilla Magnifical. Flower of Pride Central Bank logo, superimposed or repeated microtext of its name. So yun po. Kappa-kappa pala yan. Ito nga prutas na to. Flower of Pride Central Bank. So yun po ang ginagamit nila. Kappa-kappa. So edge nito is mild. Yan po yung edge ng atin pong barya. Mild with text. Yan po. Mayroong mga sulat yan na napakaliit. Yan po. So edge niya, yun po ang edge niya. Mint ito ng BSP Philippines, Quezon City. So tingnan natin sa Numista ang year price of 2017, 18 and 2009. Sa Numista po tayo. At po makita natin ang presyo sa Numista. Ito po ang presyo sa Numista sa 2017. Yan po ang 2017. Napakababa ang mintage o currency nito. XF 78, EU 93, UNC 100. Samantalang ang 18 napakataas, 82%. Samantalang ang 2017 is 14%. 2019 is 17%. So medyo konti lang dito. Ang 2020 is 8%. Ito yung pinaka-hard to find. Yung 2020 at saka 2017. So diretso na, UNC 130 sa 2020. So ibig sabihin, pag nakakita kayo ng baryang 2020, napakataas po ang worth ng pera na yan dahil yun po ay kunti lang ang ginawa. So it's better pag mayroon kayo niyan, itabi na ninyo. Habang tumatagal, lalong tumataas ang presyo niya. At ang katambal niyan is 2014 at 2017 na may currency lang na 14%.
So yun po ang price sa mintage natin sa Numista 2020 at saka 2017. So mga kaibigan, yun po ang kinukolekta ngayon ng ating pong mga kolektor dahil sa low mintage ang barya po natin NGC coins 2017 saka 2020. So yun po mga kabaryador, dagdag kaalaman na naman tayo sa 10 piso na ito'y napaghawakan ng ating mga kolektor, pero yung iba hindi pa alam nito. So pag ito ay alam na ninyo, maganda ito sa koleksyon mga baryador. So yun po. So thank you po. Mag-comment kayo sa comment section kung mayroon kayo at alam na. Kapag nag-subscribe kayo, madali kayong manotify at madali nating masagot ang inyong mga comments o i-deal nyo yung pera na hawak nyo sa akin. 2020 at saka 2017, madali lang hanapin yan sa 10 piso. So silipin niyo, tingnan niyo bago ninyo pakawalan. Baka yun po ay hawak nyo na. Mag-comment sa comment section. Don't forget to subscribe and share sa mga friends natin. Hit the bell button para updated tayo sa mga video na atin pong i-upload. Thank you Lord. God bless you all. Bye-bye.
Beautiful.